Ito ay kwento ng aking buhay at gusto kong ibahagi sa inyo sapagkat malamang makakatulong sa inyo. Ito ang aking karanasan nung ako ay, or kami, aking mga anak, ay iniwan ni Misis. Magkasunod-sunod yung problema ko. Nung umalis si Misis, yung isa kong anak, nag-asawa na maaga. Yung isa ko ng maanak, nag-asawa rin, kaya lang malabo. Tapos, yung isa kong anak din, medyo yung pag-aaral niya, apektado na. Tapos meron pa akong isang anak na disabled, partially disabled. Kaya sa pangapanahong yaon, depressed na depressed talaga ako. Para bang ako'y sinukluban ng langit. Para bang hindi ko malaman kung anong aking gagawin. Kasi nasa isip ko palagi, bakit si Misis umalis? Ano bang nagawa kong kasalanan? Ano bang mga kamalian ko? Sapagkat pagtatrabaho, paghahanap buhay, ginawa ko ang lahat. Yun nga lang, wala akong masyadong panahon sa kanya. Kasi yun nga, wala kaming savings kasi si Misis nga hindi marunong humawak ng pera. Ganun ang aking kalagayan noon. Ang mga anak ko nasa malayong lugar, kaya kada Sabado, hapon, kasi Linggo yung day off ko, chine-check ko sila linggo-linggo. Nakakapagod talaga. Physically, ting pakiramdam ko parang nauupod na ako eh. At yung emotion ko, yung aking kaisipan, ay gulong-gulo rin. Hindi ko talaga maintindihan. Kaya ang ginawa ko sa trabaho, kasi nasa loob lang ako ng kumpanya nakatira, mga anak ko nasa isang lugar, binuhos ko ang lahat sa trabaho. Hindi ako umuwi ng maaga. Normally, 9, 11 sa gabi. At ang pagkain ko, kantin lang. Ay alam nyo naman sa kantin, hindi talaga nutritious. Pero dahil sa aking kaisipan na kung hindi ako magsikap, baka mawalan ako ng trabaho, saan naman kami pupunta? Walang savings. Nung umalis si Misis, talagang simot. Lahat, zero talaga. Negative pa. Kasi may mga utang siya na ako pang magbayad. Ang nangyari dahil sa kalagayan yon, Ako ay nagkaroon ng tonsil. At yung tonsil na yon ang nagiging dahilan na na-infection din ang aking puso. Kasi sa time ng yon na ako'y nasa depressed na kalagayan, ang akin palang immune system bumagsak na rin. Kaya nung magka-tonsil, kinain din yung aking puso. Kaya sabi ng surgeon, baka may lagnat ka mga 2 years ago. Tama talaga siya. Kasi si Mrs. umalis 2002 pa. So yung 2002 at naopera ako 2006. So doon na nag-umpisa yung katawan na ganun. Kaya ang ginawa ko, nung ako'y maopera na, ako'y lumabas sa Pilipinas. Iniwan ko ang aking mga anak, lalo ng aking partially disabled na anak, sa aking relative, 6 degree na relative, na nagiging asawa ko na ngayon. Kasi wala ko talagang mapagkatiwalaan iba. Siya lang. At doon sa ibang bansa, hindi Saudi, hindi ko na sabihin kung saan, dito lang din sa Asia, doon ako nakapag-recover. At doon ko narinig na sinabi sa akin, friend, kasi ang tawag na friend eh. The problem is not your wife, sabi niya. The problem is you. Sabi niya ganon. And you have to accept it. So, bakit naman ako? Marami siya nag-explain, explain, explain. Sabi niya, kasi kahit saan ka pupunta, ang problemang yan, ma-encounter mo talaga kasi ang problema, hindi ang iyong asawa, kung hindi ikaw. Ang ibig niya sabihin, yun kasing iyong kaisipan, ini-entertain mo yung paulit-ulit na reminder sa iyo ng iyong utak. Bakit ka ganito? Ano bang nagawa mo? Sa lahat ng ginawa mo, ganito ang nangyari sa iyo. So, doon ko na-realize, oo nga no. Eh, tinanong ko siya, ano ngayon ang aking magawa?
para maayos ang lahat ng ito. Doon ako naturuan kung paano natin maiwasan na i-entertain ang ating utak. At doon ko rin na-realize na tayo pala talaga ay hindi ang katawang ito, hindi rin ang utak na ito. Tayo yung tinuturo ng ating relihiyon na tayo yung babalik sa ating Diyos, hindi ang katawang ito. Kasi ang katawang ito, sabi nga, from dust you came, to dust you shall return. Pero ang malabo roon, wala kasing sinabi kung sino ka ba talaga. Kaya nagpatuloy ang mga taon ng maraming naimbento na mga theory, mga doktrina kung ano tayo. At maraming katuro ang ating naririnig at atin lang ding tinanggap. At kaya hindi natin ito naranasan kung ano talaga ang katotohanan. Dito ko natutunan at na-realize through experience, hindi sa pagbabasa ng Biblia, hindi sa pakikinig ng simbahan, mga pastor, mga pari, mga preachers, hindi doon makukuha. Kasi ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo, the kingdom of heaven is within you. Ngayon, kung i-describe natin ang Kingdom of Heaven, ano ba ito? Ang Kingdom of Heaven, ito yung lugar na walang suffering. Ng lugar na to, abundant sa lahat ng ating pangangailangan. At Kingdom of Heaven lamang ang meron yan. At ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo, the Kingdom of Heaven is within you. Hanapin natin ito within us. At pag nahanap na natin ito, hindi naman ito bigla na para bang isang click lang na gano'n, nare-realize mo kaagad. Nandoon pa rin yung struggle. Pero at least, nandoon na yung realization na ang kingdom ng heaven nasa iyo talaga. Kaya magtataka ka, halos araw-araw, nagbago na ang iyong pananaw.
Nandun yung kagalakan, madali kang maluha, maano mo lang, yung makita mo lang yung paligid, lalo na yung kagandahan sa umaga, sa gabi, yung simoy ng hangin. Mapapaluha ka. In gratitude, pagpapasalamat sapagkat binigyan tayo ng ating Diyos ng pagkakataon na maranasan natin kung ano ang existence na ito. Kaya ako, right after nun, na-realize ko, hindi naman pala dapat natin ikakalungkot ito o kaya ikakabagsak ng ating damdamin, ng ating pananaw. Hindi, kasi ang lahat ng bagay madadaanan lang talaga natin. Sa ating mga simbahan, ang tawag nila mga pagsubok. Sa aking realization, hindi pagsubok. Talagang madadaanan mo lamang ito. At ang masama lang nito, kung ang madaanan mo ay dahil sa iyong mga maling mga desisyon sa buhay. Kaya ako, ang mali ko sa aking buhay, ang pagpili ko ng tao na makasama ko at bumuo ng isang pamilya. Mali talaga, maling-mali. Kaya anong nagiging result nun? Suffering. Pero merong isang klaseng suffering na hindi naman pala suffering. Hindi pagdurusa. Madadaanan mo lang ito kasi natural lamang na ito ay part ng ating existence. Kaya pag nakita mo, okay, ganyan, ganyan. Ang kahit na siguro tayo nagkamali at tayo nagdurusa, madali mo na rin itong mapagtagumpayan. Kasi nandun na yung iyong kaisipan na bago na. Ang struggle nandito pa rin. Isang halimbawa ko, na-realize mo na na hindi ka pala itong katawang ito, ang utak na ito. Pero naalala nyo ba, meron kayong karanasan sa inyong bahay, yung isang lugar na kung saan doon nyo nilalagay ang inyong mga gamit. Susi o kung ano, basta doon nilalagay sa lamesa. Isang araw yung mesang yon nilipat ng nanay mo o asawa mo. Anong nangyari?
Mga ilang araw pa yan, pagising mo kaya paalis ka na, doon ka pupunta sa lamisang yon. Bakit hindi mo maalala na wala na roon? Palagi kang bumabalik doon. Kasi ang ating katawan, ang ating utak, nasanay na na nandoon pala, nandoon sa lugar na yun ang mga kagamitan natin bago tayo aalis ng bahay. Kaya tuloy, ganun din ang ating mga karanasan sa buhay, hindi agad-agad na maalis. Pero ang process nandoon na at unti-unti na itong nagbabago sa iyong buhay. Ganon din yung lagayan mo ng gamit na kung saan paulit-ulit kang pabalik-balik roon. Until one day, nandun ka sa bagong pwesto na sa lugar na bago, na doon mo na makukuha yung mga gamit mo. Ganon din tayo. Ang ating mga karanasan sa buhay, mahirap nating alisin kaagad. Kaya lang lalong higit na hindi natin maalis ito kung hindi natin maintindihan, di natin maranasan kung papaano natin ito babaguhin. Hindi ito nababasa sa Biblia, hindi rin natin makukuha sa mga preaching ng ating mga religious leaders. Kaya ako, 10 taon bago ako nakabangon, nakaahon sa aking depresyon. Kasi ini-entertain ko ang aking karanasan na hindi na dapat maalis na iyon. Ang ating utak at ang ating katawan ay magaling ito na alalahanin yung mga nangyari in the past, at magaling din ito na mag-isip sa mga mangyayari in the future. Hindi pa nga nangyari, naiisip mo na. Kaya ikaw tuloy ay magdurusa. Kaya sa ako'y nagpasalamat dahil kung hindi ako napunta ng isang bansang yon, hindi ko ma-realize at hindi ko maranasan ang karanasan kong ganito ngayon. So ano man ang mangyari, ganun lang talaga ang buhay. Hindi pagsubok. Hindi tayo sinusubukan ng Diyos. Ito ay natural lamang nakasama sa kanyang creation. Maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat.